Mga minamahal kong anak, ang Pilipinas ay isang bansang pinagpala ng Diyos. Sa bawat sulok ng inyong kapuluan, mula sa mga kabundukan hanggang sa mga dalampasigan, ay makikita ang kagandahan ng kanyang paglikha. Ang inyong bansa ay mayaman sa kultura, tradisyon, at pananampalataya, na nag-uugnay sa inyo bilang isang bayan. Mga anak, alam ko ang inyong mga pagsubok, ang mga bagyo, kahirapan, at mga hamon sa inyong lipunan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nakikita ko rin ang inyong katatagan, pananampalataya, at malasakit sa isa't isa. Ang inyong bayan ay puno ng mga pusong nagmamahal at mga kamay na handang tumulong. Sa bawat araw, sikapin ninyong magtulungan at magkaisa. Maging mga ilaw kayo ng pag-asa at tagapagtaguyod ng kapayapaan at katarungan. Alalahanin ninyo na sa inyong pagkakaisa at pananampalataya, kayo'y makakayanan ang lahat ng pagsubok na inyong haharapin.